Uh, ako na naman po ulit si E R Lizarondo, ang handler ng A C G L.
Dito naman sa Barangay Sampaloc, Taguig City, aarangkada ang Barangay Active. Ako si John Wilson ng Air twenty-one Express.
Uh, nandito po kami ngayon para paalam sa inyo na ang aming palahi na lemon sweater na panlaban sa April twenty-eight, two thousand thirteen sa San Juan Coliseum.
Jump ball na! Habang bata sila, patutunan ng yung basic, yung dribble, yung corner shooting para halimbawa, i-try out sila sa mga college, siguro di na sila mahirapan. Champions ang lahat dahil bukod sa mga natutunang basketball skills, marami din ang nagwagi sa fun game, Master Game Face Challenge at Master three on three Tournament.
Abangan nyo po ang laban nito dahil ang in-expect namin dito sa manok na to ay higit pa sa inaakala nyo.
Ayan.
Dahil ang palo nito ay sobrang dami.
More P B A action and entertainment ang hatid ng Barangay Active dito sa Plaza nine, North Signal, Taguig City.
Uh, ito ay palahi po namin.
Ako
Jeff yan, no?
Uh, ang tatay po
si Jeff Chan ng Rain or
Jeff.
nito is galing po kay Joe Sanford na binili po ng chewing ko at hiniram namin yung kanyang materyales.
Shine Elasto Painters, kampihan na.
At ang inahin nito uh, galing pa po sa World Expo two thousand ten. Uh, ito po ang inilabas niya at ang mga kapatid niya po ay panalo na. Uh, siya na lang po ang natitirang may lalaban namin. So, abangan niyo po kami sa darating na April twenty-eight, two thousand thirteen sa San Juan Coliseum. Yan po. Thank you.
Mali.